Ito, magluluto tayo ng tinola at kin, ano, ano pala, hindi tinola, no? Ang tawag dito, sinigang na manok na may papaya. Ayan, ang sarap. Tingnan nyo. Luto na. Kakain na kami ni Girlie. Kasi nag-day off siya ngayon, guys. Matutulog siya dito sa bahay ko. Ayan, luto na. Ang mga buto-buto. Buto-buto ng manok ito. Kung may buto-buto ng baka, meron din buto-buto ng manok. Yung puro buto lang ba, oh. May puwet, leeg. Ito yung puwet niya. Sarap. Tsaka may papaya. Luto na, guys. Ang sarap. Patayin ko na, oh. Ayan, ang tinolang manok with papaya. Ayan. Tingnan nyo, sarap. Lagyan ko ng konting sili para masarap.